Akala mo ba puro acting at pagkanta lang ang nagpapayaman sa mga celebrities? Ngayon, alamin natin ang mga kwento ng top 10 celebrities na biglang yumaman. Mula sa simpleng simula hanggang sa milyon-milyong dolyar na assets, siguradong mai-inspire ka sa kanilang mga diskarte at sipag. Ready ka na ba, guys? At kung ready ka na, simulan na natin. Isa, Oprah Winfrey. Naging asset, $2.8 billion. Mula sa mahirap na kabataan, naging Queen of Talk Shows at isang media mogul. Kumikita siya hindi lang sa TV kundi pati sa investments at O Network. 2. Rihanna naging asset, $1.4 billion. Mula sa pagiging pop singer, naging business tycoon sa pamamagitan ng kanyang cosmetics brand na Fenty Beauty, na nagpayaman sa kanya ng todo. 3. George Clooney naging asset, $500 million. Hindi lang siya yumaman sa pag-arte, binenta niya ang kanyang tequila brand na Casamigos sa halagang $1 billion. 4. Jay-Z. Naging asset, $2.50 billion. Mula sa pagiging rapper sa Brooklyn, naging business mogul na may investment sa fashion, Rocawear, streaming, Tidal, alak, Armand de Brignac, at marami pang iba. 5. Kylie Jenner. Naging asset, $680 million. Sa murang edad, naging youngest self-made billionaire, ayon sa Forbes dahil sa Kylie Cosmetics brand, na bumenta ng milyon-milyon sa buong mundo. 6. Dwayne "The Rock" Johnson. Naging asset, $800 million. Dating wrestler, ngayon ay blockbuster actor at businessman. Malaki ang kinikita niya sa movies, endorsements, at kanyang brand na Teremana Tequila. 7. Dr. Dre. Naging asset, $500 million. Mula sa rap music, yumaman siya ng todo nang ibenta niya ang Beats by Dre sa Apple sa halagang $3 billion. 8. Taylor Swift. Naging asset, $1.1 billion. Nag-umpisa sa country music, pero dahil sa kanyang songwriting skills at tour earnings, lalo na ang Eras Tour, siya ngayon ay isang bilyonarya. 9. Arnold Schwarzenegger. Naging asset, $450 million. Dating bodybuilder, naging action superstar at gobernador ng California. Malaki ang yaman niya sa investment sa real estate at neg. 10. Mark Wahlberg. Naging asset, $400 million. Mula sa rapper ng Marky Mark and the Funky Bunch, naging actor, producer, at businessman. Kumikita rin siya sa mga investment sa fitness at burger chains, Wahlburgers.
Makikita natin na maraming celebrities ang hindi lang umasa sa pag-arte o pag-awit. Karamihan sa kanila ay pinalago pa ang yaman sa pamamagitan ng matalinong pagnenegosyo at investments. Hindi lang talento, diskarte rin ang susi sa biglaang pagyaman. Ang galing nila, di ba? Hindi lang sila umasa sa talento, ginamit nila ang kanilang katalinuhan at lakas ng loob para makamit ang tagumpay. Salamat po sa lahat ng nag-avail at gustong mag-avail din ng ating digital products. Nasa description na ang link para may direct kayo sa ating digital store. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa katulad nating small na content creator. Diyos na mabalos mga ka-top 10. Thank you for watching. See you again in my next video. God bless po sa ating lahat.